Magandang araw sa inyo. Shout out. Naku po. Dito tayo sa Emilos Rosario. At yung tropa, oh.
Shout nga pala kay Raymond, nanalo 9-8. Pre, pare, nag-entertain ka na.
Scatter ang tropa.
Naka-vlog ka na, pre. Vlog ka na.
Eh, tropa din. Nag-scatter din yan.
Facebook, Facebook lang.
Mga tropang Rosario. Tropang scatter.
Congrats kay Raymond, kukuha na ako sigarilyo sa steak.
Shout out sa lahat dyan ng mga nag-scatter.